Hi everyone! Meron ako ditong variegated black prince na pinapakita sa inyo. Ito na order ko sa Benguet and hindi ko pa siya itinatanim. Mas maganda pag magtatanim tayo ng black prince, kakalbuhin natin yung roots niya kasi medyo makapal ang roots ng ating mga black prince. Ayan, kalbo naman siya. Bakit ko ba hindi siya itinatanim? Kasi may gagawin ako dito. Since yung mga variegated black prince na nabili ko before is eh, nagkakaroon siya ng fungal infection. Ang tumatagal na black prince sa akin is yung sarili kong propagation. And kung matatandaan nyo before, madami akong pinropagate na variegated black prince. Hindi siya nabuhay. Bakit? Hindi siya nabuhay ng dire-diretso kasi inisprayan ko nito guys. Ito effective to ha. Color yellow yung kanyang tatak dito. Nag-fade na lang yung color niya. Effective to. Nabili ko to kay Ate Matsaet. Nagtitinda siya ng mga succulents ng imported, mga China succulent, and bumili ako nito. Effective to pag, for example, may pinropagate kang mga, ano ba tawag dyan, mga succulents or may pin, mga pinutol-putol ka, pwede mo siyang isprayan para maboost niya na lumabas yung mga new pops. And pag magpo-propagate ka katulad nito, ayan o, pwede mo siyang sprayan nito para mag-produce din siya agad-agad ng dahon. Ang problema nga lang, dahil na-overwhelmed ako sa aking mga pinropagate dahil nabuhay lahat yung mga pinropagate kong variegated black prince, is inano ko siya, insprayan ko pa siya kahit may dahon na. Ang ending, nasunog. Yes po, nasunog yung mga pinropagate kong variegated black prince. Ang lalaki na ng dahon, nasa one peso coin na siya. And yun nga, dapat pag mag-i-spray kayo nito is yung bago pa lang yung pinopropagate. Ayan, not sponsored pero nakatulong siya sa akin na one week pa lang meron ng ugat yung aking mga pinropagate na black prince. Kukuhanan ko siya ng maraming dahon para i-propagate. Kasi napansin ko, nung first time ko na mag-alaga ng mga black prince, ay nagpropagate ako ng madami and nabuhay sila ng I think mga two years sa akin. Kaya lang nalusaw din dahil diniligan ko ng diniligan. And nung time na yon nabagsakan siya ng, nagbagyo-bagyo nun eh, umulan. Nabagsakan siya ng mga plant rack. Ano bang, Ulysses yata na bagyo yon. Second attempt ko na yun ng mga variegated black prince. Ito magta-try ako mag-propagate propagate nito ah. Itong yellow na to. Ayan, tingnan nyo ah, kinakalbo ko siya. Hindi ko naman siya kakalbuhin ng todo, pero babawasan ko siya ng marami para i-propagate siya. Kasi si Black Prince, napakadali niyang i-propagate sa totoo lang. Ang kalaban lang natin dito tuwing summer is yung fungal infection. Yun talaga yung kalaban ko dito and yung mga mealybugs. Since nag-improve naman yung mga halaman ko ngayon na hindi na siya nagka-fungal infection this year, buti na lang.
ay pagtutuloy-tuloy ko yung ginagawa ko. Nilalagyan ko kasi siya ng Starkel G. Ayan na. Madami rin ako mga kukuhanin. Natatakot ako dito sa mga variegated or full moon. Full moon na tinatawag, yung mga ganito, yung buo, yung variegation. Never pa akong nag-try mag-propagate ng yellow talaga yung buo. Ayan o. Kinalbo ko right. Yan. Isa pa lang yan. Okay na yan. Diba? Ang dami ko nang nakuha. Ito naman, sabi ni seller, galing daw to sa variegated na black prince. So, ihiwalay ko to ng propagate para malaman natin kung magkakaroon siya ng variegation yung mga ipopropagate natin. Lalagay ko lang dito sa kabilang tabi. Pakadami ko ipopropagate kasi hindi ako bumili nito para itanim lang. Sa totoo lang. Yung ganito nga, ipopropagate ko talaga to. Bago natin itanim, ipropagate na muna. One stem lang pala to. Look oh. Ito kasi yung pinagsisiksikan ng mga mealybugs dyan, oh. Yung mga sulok-sulok, lalo na pag clumping yung isang halaman. Especially to si Black Prince. Napakalapitin to ng mealybugs. Ewan ko na lang. Sayang ba? Hindi yan masasayang guys kasi kung healthy ang ating ipopropagate, mabubuhay yan. Nagkamali lang ako nung summer. Ang lalaki na ng mga Black Prince ko na pinropagate. Ayun nga. Na ano siya, na fungal infection plus nasunog nung time na nisprayan ko yung mga dahon niya. Oh, okay na yan. Tingnan nyo. Ito next. Tatlo yung binili ko. Tapos, since makikita nyo na may variegation yung kanyang mga pops o yung kanyang katabi, dito na lang din natin siya ipopropagate. Yung inihiwalay ko lang yung pure na walang variegation yung kanyang dahon. Ang perfect variegation ng isang Black Prince is yung parang marbling or may yellow-yellow na guhit yung mga dahon niya. Ito kasi magkahiwalay eh. Yung pops yung yellow, yung mother niya, yung walang variegation. Since ito naman is makikita nyo na may variegation na ganyan, so maglalabas talaga ng variegation yung mga ipopropagate natin dito. Apakadami nito. Ah, diba? Tapos kuha rin tayo dito. First time. And then, syempre, i-update ko kayo once na nakapagpatubo na tayo nito. Tatanggalin ko na rin yung mga brown-brown dito.
Binabawasan ko lang ng dahon yung mga singit-singit para dyan kasi nanunubo or pumupunta yung mga mealybugs. Okay na to. Tingnan nyo. Lumiit. Tapos, ready na siyang i-air dry. Ito, bago lang daw tong dating or bago lang tong propagation ng Benguet. Ginupit ko lang siya kasi bulok yung pinaka roots niya or etong mga yan, bulok. Buti na lang nahawakan ko. And then nung hinati ko, mataas na yung kanyang bulok. Kaya naninilaw. Naninilaw to guys eh. Hindi ko na lang napakita. Ayan oh. Hindi ko na lang napakita sa inyo yung mga tinanggalan ko kaninang tanghali. Ito free ni seller, Purpusorum. Mahirap to i-propagate eh. Kaya ayoko mag-propagate nito. I-air dry ko lang siya ng at least two days kasi wala pa akong potting mix dito. Ibibili pa lang ako ngayon. Ito yung may variegation na pops. Yung mga dahon na yan, napakadami. And then, ito yung walang variegation ito. Kasi sabi galing daw to sa mother plant na may variegation. Subukan natin kasi kung walang variegation itong nabili ko na to. At kung ito naman ay galing sa mother plant na may variegation, is magkakaroon ng variegation alinman dito sa mga dahon na to. Napakadaming dahon nito. Dapat meron ditong tutubo na may variegation kung galing to sa mother plant na may variegation. And then, gamit tayo nito. Hindi ko alam pangalan nito. Basta ganyan. Kimado. Kimado. Ayan. Spray lang. Hmm, diba? Okay na yan. Matutuyo naman siya agad. Ayan. Matutuyo siya agad. Tapos, hintayin na lang natin siya na maitanim. Ganun lang yung ginagawa ko.